Napakalaki pong uh, challenge itong aking hinaharap. Uh, ako po ay isang manggagamot. So sanay po ako na uh, ma- maramdaman yung mga hinaing ng ating mga pasyente. Uh, yung word nga po na ginagamit namin uh, o ginagamit ng mga pasyente ay, "Doc, halos isang poste ho dito sa ospital nyo, ako na may-ari." So ganun, ganun yung laki ng inilalabas na pera ng mga pasyente natin. So ako ay bilang manggagamot, parang tinitingnan ko rin po ang PhilHealth na may sakit. At inaalam ko rin po ano yung lunas.
Ito ang sinabi ni Doctor Edwin Mercado, ang bagong talagang President and C E O ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa kanyang pagharap sa media nitong Miyerkules, February five. Ang una raw niyang gagawin, aaralin umano niya ang mga proseso na kailangang baguhin para mas mapabuti at mapalawig ng husto ang kanilang serbisyo.
Una po ay titingnan natin yung proseso na kung tawagin ay efficiency dahil mukhang uh, sa ngayon po eh meron pa tayong pwedeng i-plug na mga leaks o yung sinasabi pong wastage. So yung proseso po, for example, ng pagre-recording po ng mga financial reports, is-standardize po natin para uh, kapag ka naglalabas po ng regular na financial reports ay hindi po pabago-bago. Mahirap po mag-analyze kapag ang uh, financial reports ay iba ho yung definition. Meron naman pong standard accounting definitions yan. So yun po yung una naming i-define para yung reporting po ay uh, malinis at transparent.
Isusulong din daw ni Mercado ang digitization na magagamit sa pagbabantay ng mga claim.
Naipasatupad namin yung digitization ay magagawa rin natin na yung mga claims ay mapa-flag din uh, yung mga claims na maaring sumusobra o yung maaring uh, kung tawagin ay may halong katakataka kung bakit uh, ganong kalaki yung mga claims nila. So aayusin din natin yung pagtatag nun through digitization.
Bukod sa mapapadali ang proseso sa loob ng PhilHealth, bunsod ng paggamit nila ng makabagong teknolohiya, ang digitization ay magbibigay daan rin umano para mas mapahusay ang monitoring ng mga transaksyon sa PhilHealth. Dahil dito, magiging mas transparent ang sistema at mababawasan ang mga pagkakataon para sa anumang uri ng katiwalian.
May proseso naman pong dinadaanan yan. Eh, hindi ho pwedeng basta na lang natin iakusa ng walang pruweba. But moving forward po, ang pag na-digitize or na-digitalize yung sistema, uh, medyo po mas mapa-plug natin yung mga potential opportunities dahil uh, hopefully nga magka-A I as was stated earlier, magkakaroon na po ng red flagging.
So at least uh, the system itself will self-correct or will prevent eh, or at least mitigate any opportunities uh, for uh, those allegations.
Nito lamang Martes, February four, opisyal nang nanumpa si Mercado sa pangunguna ni President Ferdinand Marcos Junior Pinalitan ni Mercado si Emmanuel Ledesma Junior sa Government-Owned and Controlled Corporation o G O C C na nagbibigay ng health insurance sa mga Pilipino. Kasama si Liana Canilao, Angelica Cara, C L T V thirty-six News.